Hello mga kamotor, good morning. Yan, dito tayo ngayon sa ano sa Ring Hill Road. Pupunta tayo ng ano ng Bangkaw-Bangkaw.
Rene
Doon sa Rene's
Saigon Restaurant.
Saigon. Yan, restaurant. Rene's Saigon Restaurant. Yan. Ano itong driver na ito, nakipagchichiran pa.
<laughs> Nagipag-chismis.
Takbo ng Gis.
Lagas eh.
Hindi. Tapos ano, takbo ka na, nakikipag ano, hindi nakikipag Bira ng takbong ganyan.
Marites, Marites. Ano pangalan niya? Japanese man ito. Restaurant.
Dito yung ano, papunta ng dating airport.
Bakit sabi niya pang ano? Ah, Barangay Bangkaw Bangkaw, ano, Rene Saigon, ano, sa Labinyo Street.
Yan na. Rizal Avenue Street, doon na Bangkaw-Bangkaw.
Ah,
Rizal Street man to ng ano, Rizal Avenue, extension na nga eh. Kumbaga, karugtong.
ay, ito yun.
Oo, Rizal Avenue extension. Yan. Karugtong ng Rizal Avenue. Barangay Bangkaw-Bangkaw. Pag may extension, ibig sabihin, karugtong. Dati maganda na dito eh.
Eh, ay, nalaos.
Naglipat yung airport, parang nag ano, pero okay. Hindi rin, hindi rin nalaos. May, may ano pa rin.
Marami pa rin ano kasi.
Oo.
Ah, pero parang humina pa yung ano ba? Ano, mga tao.
Pila si Mark. Ang dami pa rin mga ano rito. Yun. May massage, may Yumi Lodge, Sangyup, Salamat. Marami pa rin uh, pwede mo kainan dito.
Mga kainan.
May mga maraming kainan, maraming tulugan.
Marami
<laughs>
uh, mga aso sa galaan.
Natandaan ko tong building na to dati.
Oo, oh, yan o. First na kape.
Yung Persal Hotel. Yan, dito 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 ko sinusundo yung bunso ko dati. So, sa awa ng Diyos, nakaalis din, napunta na ng Japan.
First na kape.
Wala na akong sinusundo rito, ang layo eh. Isipin mo dito hanggang Siksikan. Ito ang dating airport, oh. Yan yung dating airport. Dito tayo sa kabila. Yan ang ano niya, welcome Philippines Air Force Tactical Base. Navy. Habang ano?
Naging ano, office na rin.
Air Force. Pardeco. Yung mga kamotor yung ano, Pardeco. Yan, dito na tayo.
Partiko.
Pardeco na to.
O, tama sabi mo, Partiko. Ano ba sabi ko sa'yo kanina?
Pardeco nga. Ay, wala akong may iba sinabi. Diyan tayo pumasok ko sa gym na yan dati. Oh. Oh, di ba? Dito tayo sa Barangay Bangkaw Bangkaw.
Yeah, it's yung ano yun, yung sa bahay natin, yung ano, Tagumpay.
So, doon tayo pupunta sa ano, eh, sa Rene's Saigon Restaurant.
Ginagawa ka lang ito, kasi kasi ng kalsada. Ginagawa. Apotek. Yung mapunta doon ng ano.
Yun ang papunta kaya, no? Yun sa kanan na yun daan.
Oo.
Papunta. Yan guys, dito na tayo sa Rene's Saigon, yan, oh.
Okay guys, dito na tayo sa Rene's Saigon, yan, oh. So, pasok na tayo. Puro malaki dito sa loob.
Ganda rin ang niya, di ba? Makan ng
Ito, entrada lang to rito yata eh.
di ba, ama, ama, kami lang, di ba, mababay.
Oo. Native. Amakan.
Ang
Wow.
Cute pa.
Yan guys, nandito kami sa loob ngayon ng ano, ng Rene's Saigon.
Modi, yan ang modi. Ito may mag-vlog-vlog. <laughs> Huwag mo isama si.
Hindi.
Ako magkain siya, ma'am. Xiaolong na rin daw siya eh. Xiaolong, si Xiaolong din yan eh. Xiaolong. Siya kasi paborito niya Xiaolong. <laughs> Boy, sa Manila, ma'am, walang Xiaolong.
Ang ganda rito sa loob ng ano ng Rene's Saigon.
Dito sila pa sila.
Ang ganda rin pala kumain dyan sa ano sa Rene's Saigon. Ang mura ng kanilang mga ano, sarap
Malasa.
pagkain.
Masarap ang Xiaolong pa.
Tsaka malasa pa.
Ha?
Ah,
Ang Xiaolong nila masarap.
masarap.
Ano nga ako, dapat nag-beef ka na lang eh.
Oo, dapat nag-chowlong ka. Ang ano kasi, sa chowlong kasi, ang inaanuhan ko, dalawa kasi yung klase ng ano eh, ng sabaw yan eh. May S B S at saka yung plain lang. So wala silang S B S, kaya plain lang yung order. So masarap din pag ang plain nila. Ito hindi naman to sa pag ano sa mga ibang chowlong ba, yung mga kinakain ko rin. Kaya minsan ang in-order ko sa ano, S B S kasi ang S B S nakatimpla na eh. Talagang malasa. Ang plain kasi nila parang buto-buto lang ang pinakuluan. Yun lang, tapos ikaw nang bahalang mag ano,